Mo yung mga aso mo at saka mga pusa mo.
Ay, hello, dog! Andito na ako. Hi, dog. And then, marami kasi kang pusa, so mga pussycat na lang. Basta, stay food, kumain kayo.
Pag nilalaro mo yung mga pusa mo, kinakanta mo ba silang meow, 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 meow?
Yeah, yeah, yeah.
Buisit, no? Ako, ilang linggo kong ano, tinimbog sa utak ko yung meow, meow.
Yung meow, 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 meow.
Kahit anong ginagawa ko, na kinakanta ng utak ko, tapos
Oo.
It's a hit.
nakalimutan ko na.
Biglang,
Tapos ngayon naman, pinalitan ng apate, apate.
Ganun talaga.
apate?
Yeah, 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 yeah.
Bakit apate?
Bakit apat eh?
Oh, yung apate, apate.
Patsu, apat,
Apate.
Oh, dati meow, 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 meow. Di ba ngayon yun ang paulit-ulit na sa utak ko, yung apate, apate.
Apate, apate. Kahit sa bahay. Ano kaya next? Gawa ka ng isa pang kantang ganun.
Ang dami kong ginagawaan. Huwag mo akong inuutusan. Dadagdagan mo pa ako. Kung, kung makautas ka rin sa akin eh.
For more, ay, ano mo na yung utas?
Utas. May salitang utas. Oh.
Meron?
May, may salitang utas, di ba? Oo.
Meron, meron.
Oh, alam ko yon.
Oo.
Grapes yun, grapes.
Ano, ano pala yan?
Ubas yun.
<laughs> Ang ganda, ang ganda.
Ano ka sa akin?
Grapes. That's so grapes.
Ah! Ah, ah, ah.
Ah,
Ganun ba yun?
Mali.
Kaya, sira ulo. Ganun-ganun yun. Ano akala mo kumanta niya? Si Bruno Mars tsaka si ano yan, Rose.
Oo, oo nga.
Ganun-ganun. Ano, si Manny Pacquiao tsaka si Dionisio yung kumakanta. Apati, apati. Thank you, Lord. Apati, I love you, Manny.
uy, napapasayo tuloy si Angel eh.
Sorry.
Alam mo, magnobena siya habang nagbibiroan kami rito. Mas maganda na sumayo siya sa magnobena.
Kasi noon time show naman to, kaya
Di ba?
Ano yan?
noon time show naman.
Kaya, oh yeah.
Noon time show daw to kaya sasayaw siya. Paano pag morning show to?
Oh, tama naman.
Sasayaw ka pa rin ba?
Matutulog lang siya, morning show. Natulog. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsali mo.
Okay lang. Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Thank you, Miss Angel.
Alamin na natin kung anong hatol ng madla kay contestant number one mula kina Ryan at Ayon.
Thank you, Ate Ann!
Okay, Daddy, tanongin natin, ano kaya hatol ng Madlang People? Madlang People!
Madlang people! Kaloka or kaloka-like!
Or kaloka-like! Ay, maraming kaloka-like!
Maraming kaloka-like, baby boy.
Yan! Dito tayo sa taas. Hello, Madlang People! Let's go! Hi!
Ayan.
Anong pangalan niyo po? Anong pangalan niyo po?
Ano pangalan mo, ate? Ano pong pangalan niyo?
Anong pangalan niyo po?
Si Joshi Banatilaw from Malabon City po.
Ah, Malabon. Joshi, Joshi.
Yes po, Joshi po.
Josie. Oh, bakit? Ano binigay niyo po?
Kaloka-like.
Kaloka-like.
Kaloka-like po. Kasi po ano eh, um, kaboses niya po, tas kamukha niya, magkasing ganda po sila. Ay po!
As in, uh, kamukha niya talaga.
Opo, tsaka po ano, kung paano po umarte. Kuha din po.
Oy, same.
Ah.
Kaya pala lahat dito yung mga tropa mo, taga Malabon?
Yes! Hello, taga Malabon City!
Meron ka?
Ikaw, ikaw, baka may nakapagsabing may kamukha, may kaloka-like ka.
Nakita na ba kayo ng Michael B?
Sa Mala...
<laughs> Ay!
Bakit?
Miss Toni Fowler po.
Ah, Toni Fowler pala, oo.
Oy!
Ah. Toni Fowler, si Mama Oni.
Toni Fowler. May version din siya nung apat si apat si.
Tahimik lang sa umpisa.
Apat yun, apat yun.
Oo.
Okay, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Thank you po. Thank you.
Back to you guys!
Naalala ni Sir Ogie yung bubblegum days nila.
Oh, hi, Yaya! <laughs> Si Yaya.
Si Yaya at si Angelina.
Ngayon naman ay pakinggan na natin ang komento ni Hurado Gladys Reyes.
What's up, madlang people? Mama Ray de la Cruz, thank you again for my hair and makeup. Sharon Seneta, sa biglang tingin, akala ko Sharon Cuneta, no yung pangalan niya. No? Kaya akala ko nung nakatalikod siya, si Ate Shawie ang gagayahin niya. Ah, pero alam mo, si Miss Angel Aquino, isa yan sa mga kilala nating may magandang mukha, di ba? May maamong mukha, gandang Pilipina, ika nga. Pati yung kanyang kayumangging kaligatan, gustong-gusto ko yung kay Miss Angel. At isa pa yon, si Angel kasi, no, madalas sa mga roles niya, ma- mabait, ganyan, yung inaapi. Sa totoong buhay, ganun din siya magsalita, kumbaga eh. Yun yung mahinahon. Medyo hinanap ko sa'yo yung mga ganon, no, Sharon? Kasi alam mo, um, unsolicited advice sa mga sumasali po dito, sana kung, kung uh, alam niyo, maniwala, ikaw mismo maniwala ka sa sarili mo kung sino talaga yung iyong kalokalike. Ang ibig sabihin nun, mag-research ka kung paano siya magsalita, kung paano siya gumalaw, kung paano siya umarte, no? So, but nevertheless, I appreciate your effort to be here today, Sharon. So, good luck to you.
Thank you, Miss Gladys.